Ito pala ang dahilan kung bakit umalis ng bansa ang kuya ni Kathryn na si Kevin Bernardo kahit mayaman na ang pamilya nila. Halina at panoorin natin ang buong detalye. Alam nating mayaman na ang pamilya Bernardo dahil kay Kathryn na milyon-milyon ang pinapasok na pera, pero pumunta pa rin ang kuya niya sa Tokyo, Japan na si Kevin Bernardo para doon ipursu ang pangarap niyang pagiging dentista. Ngayon nga ay natupad na ito at parehas silang mag-asawa ang professional license in dentistry. Pero pinagpatuloy nila ito sa Japan kahit na sobrang yaman ng pamilya Bernardo dito sa Pilipinas. Dahil nga gusto nilang lumayo sa gulo dahil ang trabaho ni Kathryn ay lahat ng kilos ay nakikita at para rin hindi madamay ang kanilang anak at pribadong buhay. Isa rin naman sa inaingatan nila ang kanilang anak na si Kiana Sora Bernardo na baby pa lang at 1 year old.
Siya. Hi! Q Q! Hi, Kuya Mark! Hi, Tita! Hi, Q Q! Siya.
Sa ngayon, huwag kalimutang mag-like at subscribe sa aking YouTube channel, Selyang Vids, para updated kayo sa celebrity issues at ganaps. Maraming salamat po sa panonood.